Good morning, mga idol, magandang umaga. Update ko lang sa bangga kahapon. Bangga, ano kami kahapon, slide. Shout out po sa driver ng jeep. Tas nag-overtake siya, bigla siyang liko. Ako naman nabigla. Tas sakto lang yung takbo namin. Binibrake yung unahan. Na ano, na-slide yung unahan ko, tas maulan-ulan. Doon kami pumasok sa ano, Corolla. Ito oh, kalahati nito pumasok sa ilalim ng Corolla. Naka-standby lang yun, naka-parking. Ito yung damage niya. Yan, buti na lang ito lang yung bitak sa gas-gas. Silalim kaya di ko pa na-check eh. Ito lang din ito. Ito basag, basag kunti. Yan. Itong kalahati na to, pumasok sa ilalim ng dumper ng Corolla. Buti na lang hindi nagpabayad yung may-ari. Sinawa. Kasi hindi rin ako nagpabayad ng jeep eh. Naabala daw siya sa ano, naabala siya sa pasahero. Eh, naawa na rin ako. Tapos dumating yung pulis, inayos na rin kami. Nag-appear lang kami. Yung gasgas ko, ito lang. Eh, salamat pa rin kami. Kunti lang yung gasgas. Pati yung partner ko. Sa kamay lang, kunti lang. Biglang nahimatay. Hinahimatay siya kahapon. Yun lang, hindi ko paalisin yun. Ruhan sa amin, hindi ko talaga paalisin yung jeep na yun. Pero pagtingin ko sa ano, kasama ko, okay naman. Nasakal pa ng bag kasi gumugulong-gulong. Yan. O, ngayon, alam natin, iingat tayo sa biyahe, lalo na pag tag-ulan. Tapos tingin-tingin din tayo sa kasabay natin sasakyan. Ayun lang mga boss, mga idol. Thank you. Thank you sa Panginoon na kunti lang yung gasgas natin. Okay lang mawasak yan kaysa tayo mawasak.